Hello guys, good morning. So ito guys, uh, <clears throat> meron nga pala ako sa inyo i-explain. So ito, itong nakikita nyo, so marahil sa mga ning ang um, itong apps na to, itong apps na to ay pamilyar na sa mga gumagamit nito.
Therapy dog that had accompanied a girl for seven years
Pero uh, ang hindi nila alam, ang akala nila may mga frequency na. Hindi po.
The girl suffered from
Lalagyan nyo po yan ng frequency. So dito nyo siya lalagyan guys. Dito sa settings yan. Lalagyan nyo siya dito. Halimbawa dito.
psychological issues, and upon the doctor's recommendation, she adopted a smart therapy dog.
Plus. Kahit kung anong alam nyong frequency, ilalagay nyo siya dito.
The dog would cheer her up by biting
Grab. Kumbaga isisave nyo lang siya.
It would dig holes and plant flowers with her, and even
Kunwari, dito ah. Pakita ko sa inyo. Halimbawa, ang, ang sabihin natin na lagay mo ang sabihin natin na gold.
When the girl did yoga, the dog would remember her movements and follow along. The dog trusted its owner immensely. When they played trust games, it would fall backward from any height, knowing that its owner would always
Ah, hindi. Sabihin natin na treasure.
The dog would also play with the girl while she painted.
Treasure.
Over the seven years of companionship, the girl's condition fully recovered.
Tapos, yung fre- frequency niya, sabihin natin na yan natin dito.
However, the dog later developed cancer. Knowing it was about to die, the dog its owner's smile, itself dancing and painting.
Halimbawa, six thousand point two nine meter. Yan. Save nyo siya dito. So, makikita nyo siya dito sa baba.
Fall into depression again after its death.
<clears throat> Dito.
A therapy dog that had accompanied a girl for seven years did something unexpected.
So, dito nyo siya makikita. Yan. So, ngayon, ito guys, uh, ito, sample lang naman yan. Tingnan nyo ah. Yan ang tunog niya. Up, yan. So, ito guys, ito wala naman to. Yan na treasure na yan. So, dito, ang, uh, ang gagawin natin dito, ang um, buburahin natin ang treasure na yan. Yan, kasi wala, hindi naman yan kasali. So, ito guys, uh, dito, so pare-pares na naman ito ng mga Tesla. So, ang dito kasi, ang kagandahan kasi dito, ang yung iba kasi, ang gumagamit sila ng amplifier speaker para i-connect doon papunta sa ano, papunta sa ning locator, kagaya ay kagaya sa locator, kagaya dito. Tapos meron pa silang amplifier. So mahirap yan kasi may amplifier ka pa, may may meron ka pang locator. <clears throat> So dito guys, ah uh, dito sa ginawa natin, kasi direct to Bluetooth to eh. Maganda rin naman kumonekta dito. Kailang kaso mahirapan ka, may speaker ka pa kasi ipapadaan mo pa to sa speaker.
Pupunta muna yung jack, papunta sa speaker, tapos connect to Bluetooth to speaker. So, malaking abala yun guys. So dito, uh, gumawa tayo dito ng, uh, kunwari dito ah, uh, meron na akong nililikha na ning dito nga, dito, nakasilid dito yung ang um, circuit ng Bluetooth. So meron siyang diagram guys dito. So pag on mo siya, naka-on na yung Bluetooth niya. So dito kasi, pag naka-on na yung Bluetooth niya, so dito yan, on mo yung Bluetooth. Yan. On mo yung Bluetooth para magkaroon ng ano. Kagaya ng ano, halimbawa, ito guys, papakita ko sa inyo. Ito yung diagram natin. Ang para sa, ito yung sa scanner to. Halimbawa, tingnan nyo to ah. O-on natin yan. So naka-on yan. So on yung, ito yung frequency ng, oh, ito yung scanner ko na ginagawa. So dito, papakita ko sa inyo, yan, Bluetooth mo. Tapos, yan, hanapin mo yung Bluetooth. Ngayon, ito yung H, H C O five. Yan, yan yun. Naka-post, naka-pairing yan. Halimbawa, eh, unpair muna natin. Ngayon, lalabas yung H C. Yan. Tapos, siyempre, may code yan. Halimbawa, yung code natin dito sa Bluetooth para makapair, one, two, three, four. Okay. Yan. So, nakapair na yan guys. Ang kinagandaan dito kasi, pag naka-Bluetooth na, pwede ka na gumamit nito. Yung tunog niya mapupunta sa, yung tunog niya mapupunta sa locator. Diba? Ganyan. Yan. Iba-iba kasi ang tunog niyan. Patayin muna natin to. So, ito naman guys. Uh, yan na. So, ito naman guys. Ito yung ginagawa kong mga three D scanner. So, kulang pa na, kulang pa tayo ng uh, wala pang ano yan. Wala pang program. So, ginagawa ko muna lahat, mga twenty piraso bago ko i-program. So, dito guys, uh, abangan nyo yung ginagawa ko dito. So, ito, ito yung mga nakasave na. Makikita nyo, gold twenty-four karat, gold eighteen karat, silver, diamond, platinum, bronze, bomb, copper, aluminum, iron, lead, T I N, water source, carbon, bone ng tao, magnet, shard, tunnel, alkitran, poison, void space, old cement, minerals, gold coins, old house, century tree, banga, o jar, yung banga, yung matapayan, yung taw-, anong katawag nyo doon, old balloon, spirits, o yung mga espiritu, giveaway, a treasure giveaway, palladium, jewelries, drum treasure, at gold nuggets. So yan guys. <clears throat> So ayan guys, so ito na yon. So pinaliwanag ko na sa inyo. So ito yung mga ginag itong ginagawa ko para dito. So may circuit siya guys na may Bluetooth. Uh, meron siyang circuit dito na diagram. So pag inon mo siya, automatic na yan na gagalaw yan. So hindi mo na kailangan lagyan ng cord papunta doon sa ning Bluetooth, papunta doon sa Bluetooth, tapos yung Bluetooth o yung speaker naman papunta diyan sa Bluetooth na yan kasi may Bluetooth yung speaker eh. So mahirap yun, dadala-dala mo yun, mahirap dalhin yun. So dito guys, uh, meron tayong target na ina to. Bilangin natin yung target. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-two, thirty-four. So ayan guys, thirty-four frequency ang meron tayo. Ang kinagandahan dito guys kasi sa iba wala nito. Yung iba, ang karamihan nila may gold meron. Pero wala silang yung tinatawag na drum treasure, meaning drum treasure, yung drum na ning isinil yung mga gold bar o mga uh, uh, mga pulbos na gold, mga ning mga uh, <clears throat> non-finish pa. Tapos may gold nuggets din tayo dito. Yung gold nuggets natin dito, ang karamihan marami ang tinuturo. And then, jewelries, palladium, yung mga mahilig sa palladium, spirit, sa mga mahilig sa mga spirit, yung mga kumakausap. Yan, tapos yung mga walang third eye, pwede nyong ano yun yan. Then yung giveaway, old balloon, banga, old house. Meaning old house, pag may mga old house, may mga century, o merong mga gold treasure. Then century tree, kagaya ng mga balite, ang ang <clears throat> ano ba yan? Balite, ang nara, ang acacia, lahat po ng century ituturo po niyan. Gold coins, minerals, uh, void space, old cement. So, dito naman po makikita nyo na may gold tapos mineral lang tinuturo, meaning alam nyo may minerals yan. Then alkitran, poison, tunnel, shard, bone, magnet, carbon, water source. Meaning water source kung gagamit kung halimbawa magpapa uh, ano ka, uh, magpapadrilling ka. Then lead, T I N, iron, aluminum, bomb, copper, bronze, platinum, silver, diamond, gold eighteen carats and gold twenty-four carats. So ayan guys, ito yung mga pagpipilian natin. So abangan nyo guys yung ito yung, yung ginagawa kong uh, ano dito.
So, meron tayong tatlo na ginawa dito. So, ayan. So, uh, tatlo pa lang. So, anim ito. So, ito lang. Sample ko pa lang muna sa inyo. So, ito yan yung mga ano natin guys. Yan. Eh, abangan nyo din yung yung ginagawa kong three D scanner. one, two, three, four, five, six, seven. So, seven. So, twenty piraso pa yung gagawin ko para uh, matapos ko yung, ah, hindi, habang ginagawa ko yung program. So, ayan guys. Salamat. So, EMZ Hunter T V here. Uh, so, don't forget to subscribe. <clears throat> And <clears throat> so, ayan guys. Thank you. So, ayan lang. So, dito, uh, dito kasi guys, uh, wala na tayo makikita nito sa aning App Store. Ang uh, inalungkat ko, yung tatlong araw ko nakalungkat pero wala. Buwan na lang may pinusa kong ano, nagpahilpa ko sa mga ka-T H natin. So, yun. Doon yung makikita. Uh, basta, may bayad to eh. <clears throat>
We're just lucky there
Bihira, bihira ka na lang makakuha ng ganito.
down this parking lot to get in the
<clears throat> Ah, makikita mo lang doon mismo sa isang YouTube. <clears throat> So, okay guys. So, thank you. So, ito lang ang pinahiwatig ko sa inyo. Salamat.
Although we're still waiting for the D N A.